Hi guys! Welcome sa aking channel. Ngayon po ay nandito po ako sa Maynila at magpapa-enroll na po ako ngayon. At ako po ay magpapasama kay Kuya pag-e-enroll. Kami po ay pababa na. Si Kuya po ay nauna na. Bumaba. Kita na po kaagad yung building ng N U. Diyan po kami mag-e-enroll. Malapit lang pala.
Oo, kabilang kanto.
Mga two minutes walk. Papasok na po kami.
Ayun na po si Kim, nagbabayad po ata.
After po na itong sa I D ay sa uniform na po ang next. Tapos na po kami magbayad. Kukuha na, na, kukuha naman po ngayon ng I D. Hinahanap lang po namin yung
Mm. Aakyat pa tayo. Dito tayo dumaan ah.
Tapos na po kaming kumuha ng I D. Sa uniform naman po ang next.
Kukuha na rin po ng uniform.
Mga il... Apat.
Baka apat, sabi ni Mama. Kami po ay pauwi na. Tapos na po. Napasa ko na po lahat ng mga requirements, tapos nakakuha na rin po ng uniform. Kami naman po ngayon ay gagala sa S M Manila. Tama po namin si Ate Edith. <laughs> Okay lang naman po. <laughs> Hello po. Si Kuya po ay nakaiba ng sasakyan. Kaya na rin po si Kuya. Dumating na. Tara na! Kami po ay papasok na sa S M Manila.
Heidi, Habinar! Nainggit ka, Heidi!
Bali, first time ko lang po dito sa S M Manila. Kami po ay maggagala-gala habang nandito pa. May nagbabasking po dito. Po ay magbibigay ng ano.
Ayan po, papasok po kami sa department store. Ayan po si Kim. Saka si Ate Edith. Ako muna po ang cameraman ni Nini. Nana, Papa. Si Idro daw po ay titingin po ng wallet. Bibili po ng wallet si Idro. Window shopping lang po ako. At ako'y ano ah. <laughs> Si Idro ang bibili po ng wallet.
Ilagay ng beep card.
Magkano?
Alin mas maganda?
Aba ikaw, at ikaw ang gagamit.
Ikaw.
Ikaw ba?
Huwag mo na kaming tanungin.
Okay.
At ikaw ang maggagamit niya at maglalagay ng ano ah, ilalaman.
Ano?
How much?
one fifty.
Ikaw, Nini, anong bibilhin mo?
Wala na.
Babayaran mo na.
Check ko lang.
Aakyat po kami sa taas at titingin po si mama ng dress.
Tara, sa second floor daw iyon. Ito ah, Nini. Ah, ayan pala, ang akyatan. Tara.
<laughs>
Okay na. Sinama ka sa vlog ko. <laughs> Ah, wait.
Ay, masyado palang matingkad.
Malaki naman i-draw yan. Para ako'y lumod na lumod na yan. Sa Divisoria po, Ate Edith, ano, marami.
Oo, ay, marami talaga.
Magaganda rin at mura pa ni po.
Talagang ano, may pang ano doon yung pangkasal.
Ah. Ayoko.
Yeah, maganda rin yun. Classy.
Oo.
Ganda.
Magkano, Nini?
eight hundred.
Oo, oh, kakalagnat. <laughs> Oo.
Eh, matibay naman yun. Matibay.
Oo, binigyan mo na yun.
May nagustuhan daw pong pantalon si Kim. Ikaw po, Ate Edith, baka po may magustuhan kang blouse.
Ang dami ko nakatambak na damit.
Madami ka pong damit.
Parang may ganito rin sa ate.
Opo. Ano, Nini? May nagustuhan ka? Alin?
Parang
Ay, sukat mo.
ako po ay bumili ng pants. Maganda po siya.
Si Kim po ay nakapila na po dito sa counter. Magbabayad na po ng aming binili. Saan tayo?
Bumili muna kayo. Ako muna dito ah.
Bili muna tayo ng tubig at ako uhaw na uhaw na. Sa labas tayo ah.
Kami naman po ngayon ay naghahanap na ng makakain.
Mag-aalas siyete na po ng gabi at magutom na. Ano, saan tayo? Saan, saan nyo gustong kumain?
Kahit saan, saan ba?
Jollibee. <laughs> Ito yun.
O mag-McDo na lang tayo dito.
Ah, pwede rin.
Sa McDo na lang po kami kakain.
Napakarami pong tao.
Napakarami pong tao ngayon.
Saan?
Maraming tao rito, ano eh.
McDo.
Tingin muna tayo ng upuan.
Hanap na tayo upuan.
McDo po pala kami. Punong-puno po dito sa McDo. Uh, titingin lang po kami ng pwedeng upuan. Parang walang bakante. Walang bakante. Oo. Oh. Nag-order na po kami ng pagkain.
Tingin po tayo chicken. Tingin isa pong chicken.
Nakapila na po si Kim. Magbabayad na po kami. Dito po kami magbabayad at may senior citizen card po si Ate Edith. Dapat po online po kami magbabayad ay sayang din po yung discount ng senior. Thank you po Ate Edith sa iyong card. Naka-discount kami. <laughs> Ayan na po yung mga order po namin.
Kami po ay kakain na. Dumating na po yung aming order.
Kain po tayo.
Kain tayo.
Doon ng ano, unlimited drinks. Baka. Pwede din lagyan ito ah.
Ayan guys, at nandito na po ako sa bahay. Ako po ay nakapag-enroll na. Di na po ako masyadong nag-video sa school. At kami po ay gumala na rin nila mama sa mall. Salamat po sa panonood.